Utoy, pwede na aray. Ito yung dadalihin na ng ano, ng uwak. Mm. Nagpapakuha din ang mama mo. Mm. Ito yun. Toy. Toy. Nalaglag pa yung maliit. Aray, pwede na rin to. Ito po'y pag may ano po, ilang araw po ay hinog na rin po ito.
Mga dalawa. Isa.
Dalawang araw. Hmm. Inuunahan din lang tayo ng uwak ay.
Kuhain na.
Hmm. Ito po yung ano sa mini lake. Mga papaya po. Are, medyo hinog na. Hmm. Mano ba lang mga kainsan? Hmm. Kambal! Woo! Ngayon po, si Utol Is po at saka si Bunso. Si Bombay po ay wala, nasa Cavite. Tol! Woo! Ayun oh. Maglilimas din po yung mga yan.
Ako na po magtatakip. Sisimulan na po natin.
Mm. Yan, hello po sa mga mag mag-iilog. Ngayon po ay buwan ng Agosto. Alam po nila, marami po ngayong hipon. Pag mga taong lumaki po sa ilog. Agosto ay taghipon. Lilimas nila ang po. Are, mga kainsan. Woo! Are, utol. Utol. Are, nakikita ko na pagkalaman nito.
Mm.
Pinihing po natin. Ay, arin labak pala oh.
Kuya, asa na po yung kawad?
Lama ng laha. Aling kawad.
Kanina yung kawad.
Nandiyan sa timba ah.
Wala na po.
Ah, wala na.
Magandang araw po. Mga kaisan. Meron ba utol yan?
Ha?
Ay, kating-kating nga utol.
Ano, nakadala kayo? Yan, magandang araw po. Nakadala na, tol.
Oo. Wala pa.
Nasaan?
Bago pa lang.
Wala pa.
Kaya nga tinatawag ko kayo, hindi tang tubig.
Liit.
Pinihing ko pa sa kalisdaan, kaya lalong lumiit.
Oo. Mga natin na ano.
Oo.
Hmm. Tara, tol, sa baba.
Sa laba kayo.
Oo, tol,
Oh, sa baba utol.
Ah, sige utol, din kami.
sa baba kami.
Pasalubong tayo.
Ah, sige, tol po.
Yung kanto utol marami. Pupuntahan ko kayo diyan.
Oo. Ala.
Oo. Sige utol. Ay, lalaki ang tubig ninyo.
Eh, okay lang yun. Ay, ano, harangan lang namin ah.
Ah, sige.
Ng putik.
Oo.
Diba, camera mo to. Wala na huli doon ay.
Mm.
Ha?
Mm.
Gaman. Puno lang ah.
Wala pa po. Ang ganda na rin niya spot niya.
Ganda. Tama na po ito ay. Kaya po kami pinagtulungan magkakapatid. Mga kadagdang uh, baraso. Nabalik ang tubig.
Kuya, ang ganda rin ng spot ni Kuya Bomboy at ni Kuya Ace. Mm.
Ang isda doon. Ano kaya atin?
Miss Dari po yan. Yan, napipihing-pihing na ito.
Yan mga kaisan. Native na hipon. Mm. Ito. Yan. Yan oh. Yun, yan. Ganyan lang po talaga kalaki yan. Hmm. Yun oh. Yun oh. Mitig, mitig. Hmm. Ang laki. Dalawa na ito yan. Ang daming hipon eh. Ito, oh. Hmm. Ang dami ding native na hipon. Hmm. Yan mga kaisan ay malalim ang lungga. Narito ang dalag niya sa ilalim. Ayan po. Yan kantuhang yan. Utoy. Oh. Yan po. Aray.
Yun, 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 yun.
Yan.
Yan.
Wait lang kuya, tatakman ko.
Kaya mo ba? Yan.
Nawala. Nawala po.
Yun, yun, yun. Punta na dun. Yan, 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 yan. Yan na. Ama, ano ka ha? Matibo.
Uy!
Yan. Nagpunta na dyan. Ang dalag po ay hindi basta-basta nababa. Kahit po malimas mo pag hindi po masusundot.
Hipon kuya oh.
Kuha, kuha naman na rin.
Oh, naari kuya oh.
Yan. Tama daw ito dyan. Oh, sundot.
Pinaka kuya. Wala yan, ano nga.
Sundot, sundot. Malalim ba?
Wait lang. Hindi kasi natatanggal yung harang.
Lunggaan ng mga bayawak ito.
Mga ka.
Nilulunggaan na ng pawikan.
Yan! Ang laki dalag!
Ah, nahan. Natoy. At wawan dyo. Ay, hito. Laki. Nadali mo. Ah, laki. Walang dyo.
<laughs>
Nadali mo agad. Alang hibo ko man.
Ah, ah.
Ang laki. <laughs> Jumbo, mga kaisan. Yun, utoy, utoy. Nakadali agad si Buko man eh.
Na ito kuya oh.
Nani. Ang mga kaisan, dalag. Magaling talaga si Buko man.
Meron pa yan kuya.
May hito pa ito'y pagkalaki.
Ina po, gagampin ko na.
Ay, sa ilalim. Mahigit ka siya kadi yan.
Wait lang kuya.
Nadakma agad ni Buko man po ay. Hmm. <laughs> Tutoy, ari. Parang lunggaan pa rin tutoy, oh. Ay, utoy, kita mo. Laking hito.
Hmm.
Ah, pagkalalim pa pala din eh.
Meron. Kuya, itak, itak, itak. Naroon na hito.
Nahan.
Nasa pa ba yung itak? Kuya, naroon na hito.
Saan?
Yung itak.
Nasaan?
Yung itak.
Nadali mo. Ah, malaki na din.
Kuya, lalagyan.
Hmm. Yun! Sumuot na naman! Wala, yun. Yun. Yun.
Dalag.
Dalag. Yun. Eh.
Yung asawa. Kuya, wag mo na pitukin.
Ang mga kasan, dalag.
Pipitukin pa. Tapos kuya, oh.
Matawis ano? Ano?
Uwi ka.
Nasaan ang pawikan?
Nandun, hindi na nadakma.
Ah, maray kayo nahuli tol.
Marami.
Yan.
Aba.
Sarapan.
Pawisan-pawisan na eh.
Ang alas ay.
Aba, dami.
Ang dami din pala ano.
Ang alas utol eh.
Sarapan.
Kasarapan no.
Ang dami, mitig ah, pagkalaki.
Ang lalaki. Mapag.
Wala na ba yung palabak ko tol? Wala na.
Ang kalaki ng tubig ko, habol kami.
Ala kang tubig utol. Habol kami, gawa ninyo.
Ay, oo.
Kaya kami bumaba agad, gawa ng habol na nga kami.
Yan, ang bilis ano.
Mm-mm.
Hari utol, uy.
Ah, pagkadami pala naman.
Yan oh.
Ang dami.
Di, ayos din ah.
Aba,
Parang
Abay, dali.
aba, dali.
parang ganyan din ah. Tamo. Na.
Hindi ka kadaling gagabar sa dalag.
Ito nga, yun lang. Yan.
Malaman talaga yung ilog niya yun.
Ha?
Mm, malaman.
Lamanan.
Aba, yung hito.
Marami din halos para sa dami din to tol.
Oo.
Kami ba? Hmm.
Sarap yan. Ginatan.
Ah, mitig yung isang dalag.
Pagkadami pala. Anak, ang dalag na lang.
Oo.
Ang laki din pala, utol.
Bulok yun, ano?
Na sinuot ni Bukuman.
Sa loob.
Yun talaga, alam ba, parting wala, ano?
Alin ba ito yung malalim din, ari?
Yan ang nga pagkalalim niya.
Yan, ano nga, tol?
Gano'ng kalalim yan? Ba't uh, parang napundo utol?
Ano daw?
Napunta ba?
Oo, tamo.
Pagkalambutin, utol.
Oo, kailangan yun.
Dapat eh, ano ay.
Kaya kas, utol.
Hindi, malalim lang. Ito lang.
Oo. Tamo utol.
Yun lang, ito lang.
Hindi, paparon yun, pak pakaliwa.
Wala nga, dinakma ko na rin.
Ari utol, ari.
Hindi pakaliwa, tol, kanan yan.
Ito yan, oh, wala na.
Pundo na utol eh. Oh. Baka gawa na rin tipak.
Eh, baka natipak na ano.
Ano, utol, ano yun? Sumili ng dalag.
Hmm.
Natipak utol yan. Gawa ng bagyo, ano.
Oo, salpok ng ano.
Ng tubig.
Nawala na ang butsa, mahaba, lalim.
Dalawa pa.
Nawala na.
Gawa na arin baka ari hanggang doon din eh. Ari oh.
Pagkabalik utol ng tubig, aba.
Bahabol kami.
Kaya pala eh.
Baka persado-persado. <laughs> Talagang namamalit ito.
Ay sa auto yun. Si Pasimilyahan.
Oo.
Doon sa baba.
Maliit utol yan. Yan ay yung ano.
Malit ba yun?
Tawilis. Utoy, ayos na yan. Pasimilyahan na bunso. Toy.
Kung ganito lahat utol, oh.
Pasimilyahan na.
Habol kami, ba? Puta, sabi ko, kakalang tubig. Pati pa kami dati magbubunot ay.
Ayun utol, oh, yun oh. Yun yung ano mo, yun. Tawilis.
Ay, tawilis nga.
Ay, tawis.
Tawis. Yan, lagi sa tubig, lagi.
Kakaya, kakaya tagak yan.
Tapos na utol, huwag na yan.
Buhay na yan.
Similyahan na yung mga nandyan.
Sinaunang shampoo po. Medyo balansa po ang dalag ay. Mm, yan. Pantal, pantanggal lansa.
Mabango yun.
Bango ah, hindi ba amoy? Mga sinaunang shampoo.
Ano po iniinom ko din. <laughs>
Oh, lason yan. Huwag niyo pong iinumin. Pang ano yan yan. Pang pampalambot ng ano.
Gamot daw po. Gamot sa yar yaruma.
Rayuma. Yung kat yung ugat. Iniinom naman po. Pero may pako sa atin si Amamang si Amamang Rito at saka yung isa.
Rito.
Taga dito sa looban. Nalimutan ko na. Nagpakuha po ng laman niyan. Para pong luya ang laman niyan. Barak. Yan po ay inaano. Gamot sa rayuma.
Iniinom.
Ah, mga kaisan, ito po ang huli namin.
Ayos din po. Bawa nay. Tama mga kaisan. Lulutuin daw po. Hahapunanin. Gusto mo ito dalhin ito yung kalahati ito. Uluto na. Ito, luto na dadalhin. Utoy, dadalhin mo pa pa uwi. Linis na. Toy, lulutuin na din dito. Lulutuin na. Ayan si Utoy po. Yung huli po namin. <clears throat> May dadalhin din daw po siya pa uwi. Gusto luto na. Ito po yung huli ni na Utol. Dito na po isasama. Si si ano po, si Kuya si Bum, si Utol Ace po at saka si asawa niya. Namumuti po at may order na sitaw. Tayo naman po ay mag-ano na rin, maglilinis po kami ng isda ni Bukuman. Sisindilaan po tayo, may baga pa oh. Lagi kway naman mga kainsan. Tol, kakahid ka ba? Inapo inapuyan ko na yan.
Meron na.
Oo, para mabilis. Kakain daw po muna kami ng hapunan. Toy, nagano ka?
Nagbisita ng mga niyugan, maghapon lang.
<laughs> Ah, maghapon ka nagbisita.
Ah, maghapon. Wala na nagawa.
Ano, puro niyugi na.
Ikot lang, oo.
Ah, hindi pa nakakapunta doon ka ba? Ano ay?
Sa kabila.
Hmm.
Ka, ano mo lang ba?
Naglimas kami doon sa likod. Doon sa kahangga ng inyo.
Sa balikod. Ah, uh, aba siya, lalaki ano.
Oo ah.
Lulutuin mo.
Lulutuin namin na doon.
<laughs> Ay, yan. Ah, si Otto, ano, jackpot.
Nag...
Klase yung dinukot ng husay, ah.
Oo, oh, yan oh.
Quality, ano.
Nag, uh, nagbisita ka lang ba?
Oo.
Puro niyugi na ba yung inyo?
Ay, meron ding niyugin. Merong kung ano-ano na.
Toy, kasama ka ah.
<laughs> Si Kapras.
Yeah.
Eh, may Kapras, kahit malay.
Ikaw may namamasada, Kuya Francis. Kaya nga, kita ko nung minsan ay sabi ko sa gabi.
Gaman, mamamasada ka ba? Aba?
Sabi ko si Francis ari ah.
Ano ba sinasakay mo? Babae, lalaki? Ha? Ayun, ay, namamasada nga.
Hindi, kaya alam ko.
<laughs>
Ay nung minsan daw ay may sumakay diyan ay wala daw pambayad. Siya nga ba ito eh? Hinilibre.
Libre ko na.
Aba, pagkagaling ito eh.
Oo, siya nga, sabi sa akin.
Kapras, good, good job.
Itinuro.
Hindi, maramihan lang dinadala niya. Mga thirty truck daw ah. Katay nila.
Poultry ba?
Hindi, yung kanila dressing plant.
Dressing plant.
Ah, apakadami ano.
Mga walong truck, hindi andok. Andok. Ang sukay nila, andok. Jollibee.
As kayo naglilinis dun.
Oo.
Oo, yeah.
Ah, puro machine na
Machine na tapos matitira, isa sa na lang ng tao.
Mano-mano.
yung pala ginagawa dito sa Tayabas.
Ay, siguro yung cover lang nila. Kumbaga,
Tayabas area pa ba yung kulang-kulang ba kayo o Lucena na?
Lucena na yun kaya.
Ah, Lucena na. Ah, ah sa
Barangay Bocohan.
marami sila.
Bukuhan. Hmm.
Kaya naman masasagot ko kain sa ini-interview ko din pag minsan ay.
Ay, oh.
<laughs> Ikaw na ako sa bagot ah. Nadama kong alam ay.
Barangay Bukuhan.
<laughs> Nada.
Totoy, bakit? Toy.
Tako, Anthony.
Ah, sige.
Ayos na.
Salamat, Totoy.
Mga misa na lang.
Oo.
Kakain muna.
Ay, ayos na, kami busog.
Ikaw ba, Francis? Kakain muna.
Kakain ka ba muna, tika? Ah, pag nagpadalawang ano, hindi, joke lang ko, Francis.
Ah, sige Francis ay. May duty ka ba ba, Francis?
Busog pa biro kami.
Wala. Ay, pahinga day off pa lang ngayon ano.
Hindi kuya. Ano yan, kami busog pa.
Ay, siya nga.
Ang sarap nga namin dinali kanina ay.
Pag uh, day off po, tinasama sa iyo.
Pag minsan nanggugulay, sabi ko, willing ka ba sumama ako, Francis?
Ay, siya nga.
Ha? Oo. Ay, mukha, oh, talaga nga.
Kagaya niya mga bata rin, yung gugulay pa rin si Utoy.
Oo nga, pag nanggugulay ba? Kahit malayo ka sukasunod.
Kahit. Oo.
<laughs> Wala magagawa ta, kaisan.
Oo, sige Utoy, sige, sige.
Mga araw na lang.
Mga misa na lang.
Ah, oo.
Sige. Huwag Utoy, wag. <laughs> Ay, kinadala ay. Kakain pa. Ah, mga kaisa, pinagsama na po yung huli. Sina Utol Ace na po at saka si Kambala magluluto. Ako muna Utoy, kukuha ng mga papaya sa kabila.
Oo, tol.
Kakain pa tayo.
Oo, mamaya maya. Pagka, tama pagkakuha na ninyo.
Sige, sige. Oo.
Pagbalik, ayos na.
Luto na ano, Utoy.
Sabi niyo wala.
Utoy.
Kain po!
Kakain po. Bunso, bunso, kain na, hay.
Akain po.
Mm.
Darito, hay.
Pero bebe.
Pilipian, Utoy, Pilipian.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes.
So nga, ikaw nga yung minimemorize mo sa school, paano nga, ikaw nga?
Philippians chapter three, verse fifteen.
Saan lalagyan natin sako? Bukas na umaga. Nay po. Kinakain ko po yung Red Lady. Eh, sayang naman po. Tira ng uwak. Kailangan, pag hindi po natin kinuha yung gantong may batik, bukas, bukas na po, butas na po ito. Ayun oh. Isa, dalawa. Ayun pa, puputihin na rin natin. Ito, may batik na rin po siya. Titiranin na rin po ito. Kailangan natin maunahan. Hmm? Pag may tatlong araw, hinog na po ito eh. Isa pang isa oh. Sa makalwa ito. Ito pa po oh. Ito ang masarap. Yan ang gusto ko sa Red Lady mga kainsan. Haba kaysa sa bilog.
Ayan po, oh. Nadali na rin ng uwak oh. Galing. <laughs> Makikita mo yung mga bakat nila eh, yung bakat ng paa oh. Ayun oh, nagsusugot-sugot yung papaya. Kailangan babalutan natin yan ng sako para hindi po tayo maunahan. Kainsan babagal-bagal ka ay.